25 araw ang kailangang hintayin nina Arlene bago nila maitanim ang kanilang mga punlang lettuce sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. Anya, bagamat mabilis lamang tumubo ang mga ito, malaki pa rin daw ang gastos nila lalo na sa mga pestisidyong ginagamit. Pero sa mga nagdaang bagyo, halos wala na silang naani. Kung minsan kasi, babad na sa tubig ang kanilang mga pananim dahil sa walang tigil na ulan.
Kaya lang may kunting nasira, ma'am. Yun lang, ma'am.
Pero wala silang magawa, kundi bumangon muli.
Another tanim ulit, ma'am. Bumaba siya, ma'am, kasi flooded daw sa Manila, ma'am. Naapektuhan po yung presyo dito sa Baguio, ma'am.
Ang tindera naman ng gulay na si Nanay Jean, kakaunting gulay lamang raw ang kanyang kinukuha para ibenta sa BABTC. Maliban kasi sa mahal ang presyo ng mga ito, hirap din daw siyang maipaubos ang mga ito.
5 kilos pinakamataas. Ang sa akin lang kasi ang mga suki ko, mga restaurant, kaya doon na ako nakakabawi.
Law of supply and demand pa rin. Yun na pa rin ang problema natin. Minsan, sabay-sabay yung pag-harvest ng mga kababayan natin, kaya minsan nag-fa-flock yung mga ano natin, yung mga vegetable natin.
Matapos manalasa ang bagyong Nika, mataas pa rin ang presyo ng ilang gulay mula sa Benguet. Kung ikukumpara sa presyo bago pumasok ang bagyong Kristine, nasa halos 10 hanggang 15 piso ang itinaas ng ilang mga gulay. Ang patatas na dati 20 pesos hanggang 50 pesos, tumaas ito ng 20 pesos hanggang 65 pesos depende sa klase. Ang karot naman na dati ay 7 hanggang 67 pesos, ngayon umabot na sa 20 hanggang 110 pesos depende sa laki. Ang radish naman naglalaro sa 10 hanggang 45 pesos ngayon na dati ay nasa 10 hanggang 35 pesos lamang. Ang sayote ngayon nasa 7 hanggang 25 pesos kada kilo kumpara sa dati na 7 hanggang 20 pesos. Ang onion leeks na dati ay 40 hanggang 60 pesos, ngayon ay naglalaro na sa 60 hanggang 75 pesos kada kilo. At ang celery na dati ay nasa 40 hanggang 80 pesos, ngayon ay 70 hanggang 90 pesos na kada kilo. Ang pipino naman halos dumoble ang presyo. Mula kasi sa 25 hanggang 30 pesos, naging 60 pesos na ito kada kilo. Pero may ilang gulay na walang paggalaw ang presyo. Gaya ng repolyo na nasa 15 hanggang 40 pesos pa rin ang kada kilo. Ang snap beans naman nasa 50 hanggang 80 pesos pa rin kada kilo. Pero maaari pa rin magbago ang mga ito depende pa rin sa supply ng mga gulay na magmumula sa probinsya ng Benguet. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.